Ano yung pinamili mo? Ba, ano yung nasa garapon na yan?
Ito, idol.
Hindi, yung nasa garapon na maliit.
Lah, bakit meron to?
Ano yan? <laughs> Ba't may ganyan?
Baby, pambaby yan pre.
Ba't may pang baby ka?
Pambata to eh. <laughs>
Bata ka pa naman eh.
<laughs> Ba't may pang baby?
Ay, pambibi idol.
<laughs> Pang walang ipin yan eh.
Ano ba to? Parang nakapagpaanak na tayo nito.
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot, mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Sasamahan natin mamili yung mga nasa training natin ng forklift dito sa grocery na to. Pero actually nasa loob na sila eh. Nauna na sila, tara punta natin. Tignan natin kung ano yung mga ligalig nila sa loob. Ayun, ayun, ayun.
Ay, idol oh.
Ba't ang dami itong kinukuha mo? 30 lang budget mo ah.
30 mil.
<laughs>
Kala mo libre na. Charge yan.
Budget pack na, idol.
Ayun, <laughs> ito na ito.
Ito sabon lang idol, okay na.
Ano? Asa
Idol, maraming salamat.
ano daw?
Madami kami na ano, pinamili.
30 lang ang budget nyo.
Pang Salamat, salamat, Idol.
<laughs> 30 lang wala. Ayun, ayun, oh, Mario Joseph talaga no. Oh, bakit walang ano yan, agua di pataranta?
Buti na lang, andyan kayo. Pwede ba yun, idol?
Patay tayo, hindi pwede.
Pwede lang ah.
Ayun, <laughs> hindi pwede, nalalaki mata.
Ikot ako doon sa kabila.
<laughs> Patay tayo.
Salamat kay Idol, salamat Idol.
Wala pa naman akong
Ang dami tayo
Sige, sige.
trabaho ngayon.
ano.
Puta na. Sige, kuha.
Hindi, pwede nang ganito.
Ang dami ng pang ano.
Ba't yung bigas nyo kukunti? Yung bigas ang damihan nyo.
O,
Tig dalawa, idol.
Dalawa lang eh.
gawin nyo ng isang sako, sabi ni Idol.
Hindi, may ano dun ah. Hindi ba yan yung promo ngayon na ano? Tingnan natin.
Hindi pa yung 3 yata.
Tingnan mo.
May walo.
O, kunin mo yan, ano, yung isang ano.
To?
Oo, kunin mo, lagay mo dun. Ayan. Di ba? Di solve na solve kayo.
Oo nga.
Oo.
Importante ito eh.
Importante, bigas, ulam, madali yun eh. Pwedeng mga kung ano-ano lang eh.
I-start na ako bukas sa parking.
Oo nga, sabi nga mag-start ka ng arobo kasi kailangan mo rin ng baunan. O, kumuha ka ng baunan mo dyan. Ano ba baunan mo? Plastic. Baka lalabas na ako, bahala na kayo dyan. <laughs>
Dami na nito, Idol ah.
30 lang budget.
Ang daming bigas na nito.
Bahala.
Naman na tayo, pre.
Yung grupo, ba't sumama kayo? <laughs>
Akin na.
Ang ingay natin dito, puta.
Sige, bigyan mo tayo isa.
Oh.
7 tayo eh. 7, 7.
Dalawa.
Bigyan mo ako isa, pre.
Nakatingin tuloy yung ano, nakatingin tuloy yung babae.
7, 7 tayo nila.
Sabi, putang
Balik tag tatlo tayo.
Kay Ken.
gugulo nito ni Barney, oh.
Kaya nandun na.
Hindi nga, kay Ken nga ito.
Ah, sige.
Kay Ken.
Isama mo na lang yan dyan. Bigyan mo na lang.
Sabon na liquid.
Sa bigas, yan, yan, yan.
Sa lagyan ng tiyan. Papalamang ba sa bigas yan? Ito, bagong dating oh.
Oh, shoutout nga pala sa mga tiga Caloocan. Welcome to Poland.
Ayun oh, ayun oh. Bagong dating to. Bagong dating, sinundo kanina, fresh na fresh, galing ayun oh.
Nabati ko yung magulang ko tsaka yung asawa ko.
Taga saan ba mong lugar?
Mga tiga Caloocan dyan, North Caloocan.
Ah, yun oh. Yun. Ikaw, taga saan?
Taga Teresa, Taga Teresa Idol.
<laughs>
Bebe siya, naglulumot na ngayon dito sa ano.
Ayun oh.
Sa
Oh, tira na, dali dito, Mariosep. Ano pa? Hindi pa ba kayo tapos? Kaya ko na yung suot. Ayun.
Hanggang nandyan si boss, kunin niya na kasi.
Puta, <laughs> napakabunado tayo nga.
Abonado tayo, maabonado na si idol nito.
Ay, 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 ay.
Maubos kaya ito isang taon?
Oh, puta siya na ako down. Talaga naman, oh.
Loaded na sa budget yan.
Talaga naman, oh. Ano yung pinamili mo? Ba, ano yung nasa garapon na yan?
Ito idol.
Hindi, yung nasa garapon na maliit.
Lah, bakit meron to?
Ano yan? Ba't may ganyan?
Baby, pang-baby yan pre.
Ba't may pang baby ka?
Pambata to eh. <laughs>
Bata ka pa naman.
Ba't may pang baby?
Ay, pambibi idol.
<laughs> Pang walang ipin yan eh.
Ano ba? Parang nakapagpaanak na tayo nito.
Ah, baunan nila. O, bakit?
Ayos na idol, may bauna na kami. Magpagsimula na kami idol.
Hindi kulang sa yan. Ito sa'yo.
<laughs> Sobrang laki niyan idol. <laughs> Di apat tayo dito. Oh.
Ayan. Apat nga yan, apat.
Oh, bali dalawang balot. Okay na to.
Ayan oh.
Mm.
Ayan, ayos na yan.
Pre, nandito na yung baonan.
Yung ano nga,
Yung.
Yung
diba, hindi sa amin kasi, no problema kahit.
ay, ito pre sa'yo na yun.
Ayun.
Apat kayo pre.
Oh, yun. Apat pala kayo.
Apat yan. Oo.
Ayos na yan.
Apat yan eh.
Oh. Okay na yan.
Takip ba to?
Oo, may takip yan.
Oo, yan. Apat yan.
Total, hindi kayo kinuha ng alak. Ito, i-mix nyo tong tatlong to. Malakas ang tama niyan. <laughs> Tara, tara.
May trabaho pa ako pre. Ano oras na?
Oh, may pasok ka ba ngayon? Ayun pala. Oh, tara, tara, sige. Tara, tara.
Pabalin niya yung adya pang
Ayan mga kaligalig, nasa counter na sila. Mag-ano na sila. Ano? Counter na yung mga yan. Magbabayad na. So ayan. Oh yun, nauna na yun. Nauna na, sumibat na. Magulang talaga oh.
Okay na, sa kalap.
<laughs> Papalamang bato, tinan mo, mangangayayat ito. <laughs> May jerber pa kanina po. <laughs> May pambata.
Laging nakabantayan sa kusina.
May pambata ang buo. Ayan, ayan, oh. Oh, diba?
Oh, lagay mo nga dito pre.
Ha? Oh, ayan, ayan.
Excuse me idol.
Sandali, baka madali mo yung saging ko.
Yan.
Sobra na yan, babayaran mo na yung iba dyan.
Kaya yan, akin yan. Kaya na.
Oh, ayan, ayos na. Ayos na.
Loaded na si Barney.
<laughs> Oh, yun, kakasya ba yun? Oo, oh, may buti, may bag ka.
Napulot ko lang to idol, oh.
Oh, ang ganda pa oh.
Ganda idol, oh.
Ang laptop oh, hindi.
Oh.
Ang ganda nga, ano.
Naiwan yung ano natin sa bod.
Sabon na.
Ito, busy-busy to.
Ayaw pa ata eh.
Ano ba, ano ba? Ayusin mo kasi.
Kinakamada ko pa, idol.
Baka naman bumigay yan.
Apo, idol.
Ah, ayan, ayan.
Apat kami dito, idol. Apat.
Ayun, ayos. Sige. Pag yung mga, pagka nakakaramdam kayo ng gusto yung uminom, pag halu-haluin niya, no, yung mantika at saka sabon, malakas ang tama niyan. Malakas ang tama. <laughs> Ayun, oo.
Hindi ko na kayang buhatin.
Ayun, kaya-kaya, tulong-tulong lang. Ayun, ayun, oh.
Salamat, idol.
Para tayo si Raffy Tulfo nito. <laughs>
Idol.
Ayun, oh.
Ubi na yun pa. Kanino ba tong dalawa?
<laughs> Hindi nakakasya sa bag mo yan, animal.
Itlog.
Yung itlog sa inyo yung dalawa.
<laughs> Sugapa ka rin eh, no?
Oh, yung itlog.
May nasa bag na may ganun to.
Loaded na, idol, oh.
Dapat pala susunod, ano, oorasan natin. O mga 10 minuto, yung kukunin nyo lang, o, di ba? Ganun, no? Talugi tayo rito pag ganun. <laughs>
Okay, let's go.
Ayan, o, sige, sige. O, sige.
Loaded na mga ano, tropa.
Idol, salamat.
Sige, salamat din, salamat din, salamat din.
Thank you, idol.
O, salamat din, salamat. Salamat.
Anong salamat?
Ayan, o, ayun, o, ayun, o, ayun, o. Ayan, ayan, ayan.
Ulitin nyo guys.
Puta, sa susunod, oorasan na namin kayo. 15 minutes, puta, para. <laughs>
Tama na yun, puno na yun, ano.
Pang isang buwan na to, pang isang buwan.
Sa mabilisan nyo sa susunod.
Problema yan, saan natin
Ayun.
Hindi, may
lalagay yan dun sa ref?
Oh, sige, paalam, paalam, paalam.
Salamat ng marami, idol. God bless.
Ayun, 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 oh.
God bless, God bless.
Ayun, <laughs> isan isa.
Salamat, idol.
Ayun, oh.
Hindi na, nakabuhat na.
<laughs> Nagtatago ka pa eh. Oh, sige. Sige, alis na kami.
Sige.
Sige, sige, sige. Ayun sila mga kaligalig. So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. So kahapon nakita nyo, nakasama natin yung mga tropang trumpo na nadaanan natin. Actually yun yung way eh. Mamamalengke sila, nakita natin. So sinamahan na natin na grocery. At maganda naman at nakapanayam natin at nakasama, masayang masaya sila. So maraming maraming salamat mga kaligalig sa patuloy na pagsubaybay at panonood sa aking mga content. Nakikita nyo naman parami ng parami mga nagtitiwala at lumilipat at mga nag-a-apply. So patuloy pa rin kaming tumatanggap ng mga aplikante sa ano't ano man mga kategorya. Mag-message lang kayo sa akin at saka nakita nyo naman yung WhatsApp ko eh. So, hanggang sa muli, paalam!